Hi guys! Welcome back to my channel. So ito nga, naging emotional ni Bea De Leon matapos siyang maipanalo. Isa si Bea kung bakit nanalo agad-agad ang Creamline. Ayan, emotional na niyakap ni Bea ang kanyang ate Alyssa. Siyempre first time ni Bea in history na magiging champion ang kanyang team. O diba sa Team Creamline, pangarap lamang ngayon niya ay natupad. At syempre medyo masakit din kay Bea kasi ang kalaban niya ang kanyang mga dating teammates at kanyang mga kaibigan. Pero ganon talaga ang laro. Pagkatapos niyan, okay na okay pa din sila. O diba? As in, grabe, maraming bumilib kay Bea De Leon ngayong championship at nasa Creamline na siya, na ipakita niya talaga ang kanyang kagalingan sa paglalaro. Syempre sabi nga ni Bea, hindi siya nag-alala kasi laging nandyan sa likod niya ang kanyang ate Alyssa. So yan naman po guys ang ating update sa ngayon. Ayan, congrats ulit Creamline. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress.